Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. 5 p.m. na po mga kalaki at syempre kapag 5 p.m. na, eto na naman po tayo. Mamimigay po tayo ng mga masaswerteng numero po para pa sa mga last draw po ngayon pong alas 5 po ng hapon. Andito po tayo ngayon sa isang ilog. Ayan. <laughs> Dito lang po dito sa amin yan sa around San Jose City, Nueva Ecija mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ang mga digits po na ibibigay natin ngayon, pwede na po kayo kumuha ng mga listahan, lalong-lalo na po dyan sa mga nanay, sa mga lola po, na gustong-gusto po yung mga lucky numbers natin na binibigay kapag kahapon na po. Ito po ay kumpleto po 2 digit po ito, tatlo. Tatlo rin pong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Aba, tutok na rito mga kalaki dahil ang mga lucky numbers natin ngayon na ibibigay ay pwede niyo po itong tayaan sa STL, sa Lotto po at sa National. At pwede rin po ito abroad at Pilipinas mga kalaki. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon, halika na, kunin mo na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo mga kalaki? Ayan. At eto po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers natin, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. Wag, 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 wag basta-basta binibitawan mga kalaki. Okay, so tandaan nyo po, ang bawat pong mga lucky numbers natin na binibigay sa inyo ay galing po yan sa mga libro po ni Lola Carmen na sinusumada ko naman po, pinagpa-partner-partner ko at kino-combine ko, ibinibigay ko po yan sa inyo. Ayan. At huwag nyo rin pong kalimutan, tuwing alas 7 ng gabi hanggang alas 9, namimigay po tayo ng mga libreng lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers na nakatutok po lagi sa atin. Okay, so mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin. Hindi na po natin patatagalin. Diba? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kaya eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Tutok na po rito. Kaya eto na po, umpisa natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 2 at number 8. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 9 at number 26. At ang pangatlo po, number 17 at number 24. Ayan po mga kalaki ang ating mga 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 880. Ayan mga kalaki. At syempre po ang pangalawa naman po, number 196. At ang pangatlo po, number 237. Ayan po mga 7. Ang arte ko naman. 7 po, ayan po mga kalaki. Ang mga 2-digit at 3-digit, isusunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers mga kalaki. Ito na, ibibigay ko na agad. Ito na. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1, number 5, number 5, at number 8. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 6, number 4, number 0, at number 3. Ayan po mga kalaki. At syempre, ang pangatlo po, eto na, number 2, number 9, number 2, at number 6. Ayan po mga kalaki ang pangatlong 4-digit lucky numbers. Nabigay na po natin ang 2-digit, ang 3-digit lucky numbers at 4-digit. Pwede nyo pong i-rumble yan mga kalaki sa mga nagtatanong. Opo, pwede nyo pong i-rumble mga kalaki yan para mabali-baliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, so tutok na po rito bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers mga kalaki. Dapat po naka-follow po kayo sa legit na account namin na hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na meron pong 317,000 followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers mga kalaki. At syempre po meron tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Pwede nyo po kami sundan sa YouTube. May YouTube po tayo. Ang YouTube po namin, Red Parunquin din po, na merong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Meron po tayong TikTok mga kalaki. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na legit na account natin sa social media na pwede po kayong mag-request sa mga lucky numbers, mag-suggest sa mga lucky numbers, humingi ng mga code mga kalaki, magpa-code pwede po dyan. Basta po kayo ay naka-follow ha, naka-follow, tapos comment ng comment, tapos share ng share ng video at heart ng heart mga kalaki. Automatic po bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers pag na-check ko po yan. I-check nyo po ang spam message nyo, meron na po kayong lucky numbers agad dun mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kalaki? Tutok na po rito. At tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po itong mga kalaki. Kami po ang magbibigay ng mga lucky numbers sa iyo sa loob po ng 3 months ng mga ilalaban mo, tatayaan mo sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito po ay walang pilitan. Sa mga may gusto po mga kalaki na maka-avail ng private consultation, make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako po at hindi po ibang tao. Mag-message ka po sa messenger ko, tatawagan kita o kaya ikaw po ang tumawag. Okay? So eto na mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Eto na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 17, number 33, number 28, number 5, number 15. Ayan po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers. At ito pa po ang isa, number 24, number 36, number 39, number 18, at number 21. Ayan po yung 5-digit lucky numbers. At bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers. Huwag na natin patagalin mga kalaki. Kunin mo na agad ang mga lucky numbers namin. Baka ikaw na ang manalo ng milyon mamaya o ng 5-digit lucky numbers. Ito na po.
Ah, ayan po, nakakatuwa. Ito na, kunin mo na, number 20, number 26, number 35, number 33, number 42, at number 19. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 18, number 27, number 16, number 10, number 41, at number 23. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Ha. Make sure po ang mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po ito ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki ha, wag na wag po nyo po bibitaw-bitawan agad dyan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kay Kuya Sammy Santos. Kuya Sammy Santos ng Guiguinto, Bulacan. Ayan po sa mga taga Guiguinto, Bulacan, shout out po sa inyo sa pamilya Santos dyan. May kamag-anak po kami, pamilya Santos po sa may San Miguel, Bulacan naman po. Hello po sa inyo. At maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa vlog namin. Alam ko Bulacan, napanalo ko na yun. Yung nakaraan, nakita niyo, ang dami pong nanalo. At ito naman po mga kalaki, ang shout out din po sa mga, ito po kami po ang mga toda po ng mga tricycle driver dito sa Red. Pakibati po ang aming pinuno. Happy birthday po kay Kuya, ano to, Kuya Limuel, Kuya Limuel, ano to? Ah, okay. Kay Kuya Limuel Doria. Hello kay Kuya Limuel Doria. Happy, happy birthday po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga toda po ng tricycle driver diyan po sa may Pampanga. Ayan, Macabebe. Macabebe, Pampanga. Hello po. Maraming maraming salamat po sa inyo at walang sawang panonood sa amin. Good luck mga kalaki. Ah, gabi na, magagabi na. Tataya na ako.